eighty percent ng mga kababaihan ang irregular ang pagdumi. Isa na ako, pero mula nung ako ay umiinom araw-araw ng okra water, talagang naging regular na ang aking pagdumi. Umaga, tanghali, hapon, ako ay talagang umiinom ng okra water. Ang sabi ng iba, nakapagtatai daw ang okra. Ito ay konforme sa iyong klase ng katawan at kung ikaw ay mahina ang immune system mo, ay talagang magtatai ka. At kung ikaw ay nagtatai sa okra, ang gagawin mo, tatanggalin mo yung buto. At ito talaga para maging regular at masunod mo ang pag-inom ng, ah, okra water. Bumili kayo ng marami at chop-chopin nyo na at ilagay nyo na sa freezer para kukuha na lang kayo ng pakonti-konti at ilalagay nyo sa inyong inumin. Tandaan ninyo, kapag madulas ang laging iniinom at kinakain ninyo, maganda ang daloy ng ating dugo up and down. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!